Anong klaseng lungkot?
Nawalan ka ng pera, <laughs> nagkaroon ka ng problema.
Yung parang...
Oh, maghanap ng boyfriend bago. <laughs>
So, dapat...
Bago uwi.
So, dapat diyan na lang kayo. <laughs>
Anyways, may kasama ako ngayon dito. Ano pong pangalan?
Hello, I'm Joanne.
Yan, si Ate Joanne. Saka po si Ate, uh, Ate Gina.
Gina Kizuki.
Leia.
Leas.
Lea.
Leia.
Lea Salonga. <laughs> Taga saan po kayo?
Ako taga Davao.
Okay. Kayo po?
Ako rin taga Davao, magkapatid po kami.
Davao din po.
Mm.
Okay. Kayo po?
Ruby.
Ako, taga Bagong Silang, Caloocan.
Caloocan. Sige.
Caloocan.
Tamang-tama, Tagalog po tayo lahat ngayon. Huwag muna tayong magbisaya. <laughs> Kasi logi po si Ate Lea. <laughs> Anyways, ito po tanong ko. Uh, gaano na po kayo katagal dito sa Japan?
Ako thirty-three years.
Wow!
Yeah. Hmm.
Kasing edad ko na.
Sa edad mo na yon, ha?
<laughs> thirty-three years.
thirty-three years.
Opo. Kayo po?
Ako ten years.
ten years. Ikaw, ikaw po, Ate Lea?
eleven years.
eleven years. So ngayon, sa tagal na po yan na dito kayo naninirahan, dito na rin po kayo talaga nagsettle. Uh, ano yung nagustuhan nyo sa Japan? Ikaw po muna, ate. thirty-three years. So ito. Ano po yung nagustuhan nyo sa Japan?
Ano nagustuhan ko? Siguro yung lifestyle dito dahil unang-una yung, yung panahon.
Mm, yung Four Seasons.
Hindi, oh, yung ala- masarap yung hangin, hindi yung alam mo na, yung di pollution.
Mm. <laughs>
Yan, yun ang unang nagustuhan ko for the first time in Japan.
Mm.
Mm.
Hanggang ngayon po, yun pa rin po ang nagustuhan nyo.
Oo, hindi rin mawawala yan kasi totoo naman nakikita mo, di ba?
Mm, opo, totoo po.
Mm.
Thank you. Kayo po ate, ano pong nagustuhan nyo sa Japan?
Ah. Dito?
Opo, for ten years.
Hmm, sa trabaho ko.
<laughs>
<laughs> At saka malamig. <chuckles> Oo.
Malamig, okay. Hindi po ba gaanong mainit pag summer?
Hmm, naku mas ma mas mala ano, mas grabe.
Sakto lang.
Mas grabe yung summer dito.
Mm. Pero at least kahit papaano, may ibang season.
Oo, may may ibang season, oo.
Ba?
Sobrang init, basag ulo.
<laughs> Ah, nag-aano pa po ba kayo sa Pilipinas para sa inyong pamilya, sa mga mahal sa buhay, ganon?
Oh. Ah, nandito yung pa ano ko, eh, pamilya ko, eh.
Uh, pero wala, hindi na po kayo nag-aano sa Pilipinas?
Bago lang kami umuwi, nagbakasyon po kami doon. Mm.
Hmm, okay. Sige.
Mm. May kapatid, ayun.
Kapatid, mga ganon. Hmm, okay po. Ikaw po ate, anong kung nagustuhan nyo sa Japan?
Maganda yung place, yan. Tapos maraming Pilipino nagwo-work.
Mm.
Masaya. <laughs>
Masaya. Halata. Masaya-saya po ninyo.
Mm, oh, masaya masa masaya kami.
Kasama yung pamilya, yan.
<chuckles>
<laughs> Talaga.
Ito sila, ah, lima kami, umuwi na yung isa, eh. <chuckles>
Hmm, okay. So sobrang ganda po at saka tagal nyo na rin po dito sa Japan. Eto naman po, alam ko maraming magaganda dito sa Japan na nangyayari at maraming mga positive things na mako-comment natin. Pero tingnan naman natin, ano naman kaya yung Negative na pwede niyong masabi na, on your opinion po ha, pa- personal lang naman po, experience ba, ah, situation, or pagkain ba, or panahon, or what?
Ah.
Ano yung parang hindi niyo naman po nagustuhan sa Japan?
Ako, aminin ko wala.
Wala.
Wala akong hindi gusto dito, mas gusto ko dito.
Hmm. Hmm, that's nice.
'Yun.
Ikaw po ate, ano naman po yung parang hindi niyo nagustuhan? Situation ba? Pangyayari? Ano po ba?
Hmm, wala, wala ako no comment. Maganda kasi dito.
No comment.
<laughs>
<laughs>
Wala, anong hindi mo gusto sa Japan?
Wala, okey talaga.
Hmm.
Ay ayaw ayaw gusto, wala me gusto ko lahat.
Gusto mo lahat.
<laughs> Opo. Ah, 'yun gusto ko po lahat.
Ikaw po ate, ano po yung masasabi ninyo? Mayroong something ba na hindi niyo masyadong nagustuhan?
Ah, 'pag Pasko 'yan.
Po?
'Pag Pasko medyo malungkot yung hindi katulad
Ah, yun, yung Pasko.
Ah, yung Pasko,
sa'tin sa
Mm.
mm.
Pilipinas masaya 'di ba, yung maraming handaan, dito kasi simple lang.
Mm. Mm.
Simple lang, parang normal lang din, oo.
Oo.
Mm, ah, yun yung mga bagay na Ah, okey.
Ako lang mag-isa. <laughs>
Sige po. Eh, ngayon po itong tanong, tulad nga ng sinabi po ninyo, 'pag Pasko malungkot, gano'n, ah, parang ganito, ganyan. May mga situation kasi 'pag mga Pilipino nasa abroad, hindi maiiwasan na may times po ba na nalulungkot din po kayo?
Meron.
Hmm, meron.
'Pag ano, anong klaseng lungkot?
Anong klaseng lungkot?
Nawalan ka ng pera, nagkaroon ka ng problema, anong klaseng lungkot?
Yung parang <laughs>
Problema sa Pinas, problema sa boyfriend, oo naman, tao lang tayo minsan nalulungkot, oh, 'di ba?
<laughs> Pa parang gano'n din po siguro. <laughs> Opo.
Klase-klase na 'yon. Halimbawa, nawalan ka ng pera, nawala yung wallet mo or cellphone, o nanghingi sa Pilipinas ng pera wala kang ibigay, 'yun, tao lang naman, meron din.
Hmm. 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 Gano'n po yung times na nalulungkot kayo 'pag gano'n?
Oo, me meron din, may
Hmm.
Ikaw po ate, ano pong da les reasons bakit kayo nalulungkot minsan?
<laughs>
Ano yung mga dahilan nagpapalungkot po sa inyo dito?
Papalungkot, ah, wala naman akong lungkot, masayahin ako, eh. <laughs>
<laughs> Happy person. Ikaw po ate, Pasko.
Oo.
Ako Pasko, na-miss ko kasi yung Pasko sa'min, kasi pamilya kami magkakasama palagi.
Pasko lang. Oo. Mm.
Dito mag-isa lang ako, eh. <chuckles>
Hmm, tama. So ngayon po, ang tanong dito, 'pag malungkot po kayo, tulad po sa inyo ate, 'pag malungkot po kayo, ano po yung ginagawa niyo para mapasaya niyo ang sarili niyo?
Maghanap ng boyfriend, bago. <laughs> Yun lang naman yun, eh, <chuckles> sabay gano'n, ah.
<laughs>
Magwa another ano, ako actually single mom na kasi ako kaya gano'n ako sumagot, 'di ba?
Opo. Opo, opo.
Oh, kung malungkot ka, 'di maghanap ng papa.
<laughs>
Ayun lang naman, kain-kain sa labas, yun, yun lang.
<laughs>
Ay, at saka actually nandito na rin kasi ang mga anak ko kaya wala na akong masabing may mailungkot pa.
Opo.
Ayun nga, masaya na kami.
Mm, yung nagpapasaya po sa inyo yung anak ninyo, family, nice.
Family mo, oh, sarili mo, family mo, hawak mo, ka magkasama kayo, yun, the best na yun, 'di ba?
Mm.
At kung sarili mong lungkot, oh, papa yun, maghanap ka na lang.
Salamat po. Mm. <laughs> Jowa.
<chuckles> 'Di ba gano'n, 'di ba?
<chuckles> Oo, magjojowa.
Jowa, mag-jowa, oh.
Salamat po ate. Kayo po, anong pong magpapasaya sa inyo pagka times na nalulungkot po kayo? Ano pong ginagawa niyo?
Masasaya? 'Pag ginagawa ko manood ako ng ano, movie. <chuckles> Mm.
Movie? Mahilig po pala kayo sa movie.
Oo, man mahilig ako sa mga movie.
So, nagiging masaya na po kayo?
Yun. Kailangan yung mga action, ah, 'wag yung mga iyakin.
<laughs>
<laughs> Yung mga magic-magic, <chuckles> karate-karate, gano'n.
Ah, gano'n.
Adventure.
Adventure, 'yan ang mga gusto ko.
Hmm. Mm. Kayo opo.
Para hmm, gano'n lang. Yun lang.
Yun lang po?
Mm.
Sure?
Sure.
Wala nang iba?
Wala nang iba kasi masaya naman ako, eh, 'no.
<laughs> Sure na talaga yan, ha?
Sure na sure.
Oh, sige.
<laughs> Sure na sure.
Okey. Ikaw po ate, ano pong ginagawa niyo para mapasaya niyo yung sarili niyo?
Ako, kumakanta <chuckles> sa
Ah,
Ah, kumakanta po pala kayo.
bahay. Pero hindi ako singer, pero yun lang, meron lang pinagkakalibangan.
Hmm, so nagbi-videoke po kayo sa bahay niyo, gano'n?
Ah, videoke.
Ka ikaw lang mag-isa?
Ako lang mag-isa. <laughs> Yeah.
Nagbi-videoke. Ano po yung madalas niyong kinakanta? Baka malungkot din.
<laughs>
<laughs> Baka malungkot din, 'di lalo ka nalungkot. Dapat masaya sabi, "Di ko kayang tanggapin." <laughs> Biglang gano'n. Sige po, ano naman po ang maa-advice niyo sa mga kapwa nating Pilipino na gustong mag-Japan? Ano pong ma-a-advice niyo po?
Hmm. Ano mang ma-advice ko sa kanila, pursige muna.
Hmm.
<laughs> Mag-ano, mag-ipon para kung ano mang gustong lahat naman nangangarap mag-abroad, eh, hindi lang Japan, 'di ba?
Opo. Mm.
Talagang yun ang naano ko rin kasi sa Pinas kapag nandoon ka, mas malungkot ako do'n kasi nga wala kang work.
Mm. Mm.
Kung nasa sanay na ako dito, 'di ba? Kaya mas 'pag nandodon ako ng matagal, gusto ko na umuwi agad dito kasi nandito yung work mo, yung wala kang masyadong stress dito pa dahil sanay na kami dito, eh, 'di ba?
Mm. Mm. Opo.
Hmm, kaya yun, at nandiyan din yung mga kahirap mga mahirap na ano, pero pursige lang. 'Pag para sa'yo kasi 'pag na talagang nasa kapalaran kasi yun, kung ang kap ang buhay mo ay nasa abroad, makukuha mo yun.
Nice.
Oo.
Thank you po, thank you, thank you. Ikaw po ate, ano pong ma-advice niyo sa mga gustong mag-abroad dito sa Japan, ah, sa mga Pilipino?
Ah. <chuckles> Ang advice ko sa kanila? Ang advice ko sa kanila ano, kung gusto nilang pumunta dito, magsikap po sila.
Mm.
Tapos ano, 'pag halimbawa nandito na sila, kailangan kung ano ang rules sa Japan, gagawin po nila yun.
Hmm, tama, sundin.
Kasi yun oo, susundin talaga nila yun.
Mm, tama.
Yun lang.
Ikaw po ate, ano pong ma-advice niyo sa mga
Advice ko? <chuckles>
Opo, sa mga Pilipinong gustong mag-Japan?
'Pag gusto niyo po mag-Japan, um Ah, dito kasi puro trabaho yung ginagawa namin.
Hmm.
So yun, puro trabaho, trabaho tapos 'yan, yung walang masyadong ano walang
Wala masyadong life, gano'n po ba?
Oo.
oo,
<chuckles>
Okey.
puro trabaho lang.
<chuckles>
<laughs>
So, dapat
Trabaho, uwi. <chuckles>
So, dapat diyan na lang kayo. <laughs>
<laughs> Diyan na lang daw kayo.
'Di, hindi doon, nangangarap.
Okey nga naman, eh, kasi balanse, eh.
<chuckles>
Ah.
May mga parang si ate parang
Oo.
Ah, gano'n naman 'yan, kanya-kanya opinyon
medyo gusto niya Pilipino, gano'n talaga.
Oo, kanya-kanya
Opo.
'yan na.
opinyon. Totoo naman.
Pero salamat po, ah, salamat po sa pagkakataon na ito. Masaya po ako na nagkaroon ako ng ganitong klaseng interview with you, ta genuine.
Oo, salamat din dahil oo.
Salamat din.
At least maririnig po ng mga kababayan natin at ibang mga Pilipino na
Oo. Nana.
Nangangarap din sila, eh.
Opo. Salamat po. Thank you po sa time po ninyo.
Ah, thank you din.
Sige po.